Hi, this is MARDIY once again and welcome to my channel. Our topic for today is another Pinoy folktale, Ang Alamat ng Durian. Ito ay tungkol sa isang matandang ang nais lamang ay mapag-isa. Pumanaw siya ng walang karamay. Ang Alamat ng Durian. Sa isang bayan sa Mindanao ay may matandang babae na lalong kilala sa tawag na Tandang During. Nakatira siya sa paanan ng bundok. Ang maliit niyang kubo ay nakatayo sa gitna ng malawak niyang bakuran na napaligiran ng mga puno. Si Tandang During ay karaniwan ng ginagawang katatakutan ng mga ina sa kanilang malilikot na mga anak. Sabi nila ay lahi ito ng mangkukulam kung kaya dapat iwasan. Si Tandang During ay nasanay ng mamuhay na nag-iisa. Mula nang mamatay ang asawa at mga anak ay hindi na siya umalis sa paanan ng bundok. Tahimik siyang tao at dahil matanda na ay mas ibig pa niyang asikasuhin na lang ang mga tanim at halaman. Masungit si Tandang During kaya iniwasan ng mga tao. Noong kamamatay pa lang ng mga mahal niya sa buhay ay marami ang nag-alok ng tulong ngunit tinanggihan niya. Sa gayon ay unti-unti na ring lumayo sa kanya ang mga tao hanggang maging panakot na lamang siya sa makukulit na mga bata.
Isang gabi, isang masamang amoy ang tila itinaboy ng hangin sa komunidad. Nanatili ito hanggang sa nagkaisa na ang mga tao na puntahan ang pinanggalingan nito. Tiyak nilang kay Tandang During galing ang amoy na yun. Hinanap nila ang matanda ngunit di nila ito nakita. Sa halip ay napansin nila ang isang puno na may bunga na ang balat ay matitinik. Dahil sa sobrang kahinugan ay bumuka na ang balat nito. Isang lalaki ang sumubok na tikman ito. Nagtakip ang lahat ng ilong nang buksan nila ang prutas, pero ang lahat ay nasarapan sa misteryosong bunga. Nagsipita silang lahat at nag-uwi sa kani-kanilang bahay. Nang may makasalubong silang babae, tinanong kung ano ang dala nilang prutas. Bunga ng tanim ni Tandang During yan, sabi ng isa. During yan, ang pagkakaintindi ng babae. Kaya nang bigyan nila ito at tinanong ng mga kakilala kung ano yon, at sinabi ng babae na ang prutas ay during yan. Kalaunay tinawag na itong durian. May mga taong mas nanaising mapag-isa kaya't dapat nating igalang ang kanilang desisyon. Hindi rin masama kung makihalubilo sa ibang tao paminsan-minsan at higit sa lahat, iwasan ang pagiging masungit. Huwag ipanakot ang mga matatanda sa mga bata. Laging magpakita ng pagrespeto sa mga nakakatanda. Ito ang aral na ating makukuha sa kwentong ito. Maraming maraming salamat at sana'y nagustuhan niyo ang aking kwento. Please don't forget to like, comment, and subscribe.